Ma-hangover tayo sa ano, sa bawang. Schau mal, die Kinder da hinten. Ayan na sila, oh. Yung kailangan end of the month, dapat bakante na itong apartment na ito. Paborito ni Liam yung carrot salad. Binobombahan yung tubig. Dito ako mag-work ngayon. Yung football arena. Sarado pala yung gate. Yung suka naman nandito. Ganito kami <laughs> namumuhay ngayon. Nandito na sina Jeb at Liam. Ay, muna ako na malengke. Kasi naubusan na kami ng... Nag-map sila dito. Mag-ingat tayo kasi ano, baka madulas tayo. Busy-busy yung street sa labas. Ayan. Busy-busy kasi umagang-umaga. Ayan, si Jeb nandito sa bahay kasi bakasyon niya ngayon.
Mm.
At ako naman naka-home office. Pero bago tayo magsisimula na magtrabaho, mag-breakfast muna tayo. Asan yung kape ko nga ginawa ko kanina?
Nasa lamisahan mo?
Ah.
Mm-mm.
Sandali. Ayan na yung kape ko na ginawa ko kanina. Ah. Anong kakainin natin?
Ay, di ko alam, mahal.
Toast. Yun lang naman ang nandito eh.
Oo. May ano, may pagkain ba tayong ano?
<laughs> Oh?
O mag, ano tayo ngayon, mag-grocery?
Wala tayong ano, di ba? Iba yung balak natin ngayon.
Ay, oo nga, ano. Marami tayong, oo.
Oh, magsimula ako ng trabaho, tapos kayo ni Liam, pupunta kayo sa apartment, di ba?
Oo. Mm. Yun na lang.
Tapos yung grocery, mamaya na yan kapag may oras. Ano ito? Kataman eh.
Uy, may ano, oh.
Ewan ko yan. Dito yung toaster muna natin dito sa lamesa kasi wala tayong ibang paglagyan. So.
Mm.
<clears throat> Anong gusto mong palaman? Peanut butter. Oh, may peanut butter tayo.
Ay, salamat. Ay, grabe yung service mo, mahal. Ah!
Eh, dati naman.
Oo, sa bagay.
Oh, may chocolate at may honey. Oh, self-made na honey ito. Binigay kay mama.
Oo.
Tapos binigay niya sa akin.
Tikman nga natin.
Galing private ito. Huh?
Private property yan.
Oo, private yan.
Oo.
Ayan.
Oo.
Ay, pakikuha nga yung butter sa labas. Kuha tayo ng plato. Oh, may galing Pilipinas pa doon, oh. Oh. <laughs> Bigay sa amin. Ayan.
Mm. Salamat, mahal.
At yung ano natin, yung knife natin. Butter natin, wala pang paglagyan. Hindi ko mahanap kasi yung paglagyan ng butter.
Hindi mo mahanap. <clears throat> Mhm. Eh, siyempre, chaos pa yung ano natin eh.
Oo.
Wala pa tayong ay, maayos na ano, kart.
Mm-hmm. Pero bukas na ano? Bukas na tayo mag ano?
Bukas at saka makalawa, oo. Kailangan ubos na yung <clears throat> ano natin doon sa lumang tirahan natin, ano.
Oo, kailangan, basta yung mga mabuo, yung malalaki, kailangan na nailipat na.
Ah,
Kasi,
tapos itatapon na natin yung ano,
oo, yung mga iba.
mga dapat itapon. Eh ngayon naman, ngayon, umpisa na natin ngayon. Di ba?
Oo, pwede pa ngayon.
Maghakot tayo para ano.
Ayan.
So, habang nagtatrabaho si Maria, mga kaibigan, ay ano, maghahakot kami ni Liam.
Mm-hmm. Mm, ang sarap pala itong palaman na honey.
Honey at saka, oh, oh, talagang masarap naman yan.
Butter. Mm, sarap. Matagal hindi ako nagpalaman ng honey.
Uh,
Tapos ito pa yung ano yung, oo, at galing sa private.
organic. Private property.
Hindi siya industrial. Ayan, binuksan ko yung mga bintana para ma-fresh air tayo. At sisimulan na natin na magtrabaho sina Jeb at Liam. Umalis na sila, pumunta sila sa dati naming apartment para ano, maghakat ng mga kagamitan natin. At pagdating nila dito, tatawag sila tapos bababa ako at tutulungan ko silang ay, itaas yung mga gamit namin. At ako naman dito, simulan ko na yung pagtrabaho. Punta na ako sa kwarto. Hayaan ko muna yung bintana doon nakabukas. Ayan. Ayan. Dito ako mag-work ngayon. Ayan. Yung dati kong lamesa. Kay Liam na ito pero temporary lang na ano, magtrabaho ako dito. Tapos na akong magtrabaho. Ayan. Tapos na, eh, hinihintay ko pa rin yung dalawa. Wala pa sila. Eh, anong oras na? Naluto na yung rice. At yung dalawang yun, pagdating nila dito, sabi nila, ano, uh, kuku- kukuha sila ng ulam natin. Kaya, yung ulam, sila ang mag-ano, bumili. Siguro manok. Nakaluto na ako ng rice. Gagawa lang ako ng kamatis na pangsalad natin. Kasi wala pa kaming nag-grocery. At siguro mamayang, siguro gabi na, mag-ano na kami, mag-grocery ng konti. Wala kami kasi masyadong mag-grocery kasi wala kaming ref. Kaya kung may nabili kami, kailangan iluto ka agad or kainin ka agad. Ayan.
Ayan, dito sa labas namin, oh. Wala pa sila. Tignan nga natin, may dalawang kamatis pa naman ako. Tama na yun sa amin. Oh. <laughs> Ubos na. Ay, nako. Ayan, hugasan na natin yung kamatis natin. Ayan. Parang gusto kong, ano, gumawa ng ba bawang na i-pair natin dun sa, ano, sa ulam natin. Masarap kasi eh. Pero kailangan hindi damihin kasi ma-hangover tayo sa, ano, sa bawang. Sasakit ang ulo niyo dyan kapag masyadong marami. Kagaya namin ni Jeb. Sumakit yung ulo namin. Akala namin, bakit sumakit yung ulo namin? Tapos iba yung sakit niya eh. Hindi ba yung ano, yung migraine or kung may um, nagsisipon ka, iba yung pakiramdam ng headache nun. Habang wala pa sila, i-prepare na lang natin yung lamesa, yung mga plato, para pagdating, pagdating nila, i itaas muna namin siguro yung mga hinatak nila. At pagkatapos doon yun, kain na kami siguro. Yun ang plan. Natapos ko nang na-slice. Ayan, timplahin na natin. Linagyan ko ng asin, black pepper at may olive oil. At yun, kung <laughs> maghanap ako ng ano, dito ako pumupunta. Ayan, yung oil at yung lagyan ko ng suka. Yung suka naman nandito. Ganito kami <laughs> namumuhay ngayon. Galing sa karton. Ayan. Lagyan ko ng konting apple cider para may ano siya. Ayan, isauli na natin. Ayan. At haluin natin. Asan yung panghalo? At mag-prepare nga ako ng bawang. Ayan yung bawang namin nandito sa may bintana, oh. Ayan. Temporary mga yun kasi wala pa kaming kusina. Kaya dito muna at doon at doon. <laughs> Ayan. Ito ko ilagay yung bawang.
Katatawag lang nila. At ayun, nag-jacket na ako. Parang ready, ready. Tignan ko nga, baka makita natin yung sasakyan. Kasi darating sila from here. Magpaganon. Um, hintayin nga natin. Ayan na sila, oh. Ayan. Oh, punong-puno na yung sasakyan natin. Ah, pababa na tayo. Ay, mag-shoes muna ako. At yung susi, wag natin kalimutan. Asan yung susi ko? Ayan. Oh, nag-map sila. Nag-map sila dito. Mag-ingat tayo kasi ano, baka madulas tayo. Ayan. Makapasok kaya si Jeb doon? <laughs> Tignan ko nga. Ah. Hindi siya makapasok. Kunin ko muna yung ano, pangbukas. Kailangan bilis-bilisan natin kasi naghihintay. Ito yung pangbukas namin. Asan yun? Ito ang kailangan. Sarado pala yung gate. Ay, nako. Nandito na sina Jeb at Liam. Ayan yung mga dala namin, yung mga naiwan-iwan. Mga laruan ni Liam at kung ano-ano pa. At ilabas na natin. Ayan yung mga kagamitan natin na naipasok. At ito pa. Ayan, mga yan. <laughs> Pasok natin. Oops. Ayan, kumain na tayo. Samahan nyo kami.
Mm?
May binili si na Liam at Jeb na ano, pagkain, yung manok.
Mhm.
Tapos, ano yung isa? Tiyan ng baboy pala. Oo.
Mhm. Mhm.
At may carrot salad.
Mhm.
Ito.
Meron pa tayong bawang.
Paborito ni Liam yung carrot salad.
Mm.
Ayan.
Mm.
Masarap naman kasi yung timpla nila eh.
Mhm.
Walang mayonnaise. Ano lang ito, suka at mga ano.
Mhm.
Suka at uh, oil.
Mm.
Ano.
Mm.
Oh, may bawang pa.
Mm.
Sarap.
Maging amoy jib ka pag kumain ka ng bawang, mahal. Malakas yung bawang.
Oo.
Hmm. Hmm?
Magkamay-kamay na tayo. <laughs>
Hmm. Kain. Uy.
Magkape-kape nga tayo ngayon.
First time.
Oh, masarap yan. Pati yung it, yan vanilla flavor.
First time.
At ito naman ang uh, cacao.
Mm.
Masarap, hindi masyado matamis.
Mm. Parang pagod na pagod ako dun sa paghakot natin kanina.
Pagod ka pa? Di ba nag-rest ka?
Oo, parang kulang. Pero kailangan natin pumunta ulit doon, ano?
Mm.
Masarap siya, mahal.
Oh, masarap nga.
Parang hindi masyadong matamis, ano?
Oo, hindi nga.
Mm. Tikman mo yung kape. Natikman mo na yan?
Mm-hmm.
Parang medyo mapait.
Hindi.
Parang mas mapait yung isa eh. Kailangan ano?
Hindi mas mapait eh, kape.
Di ba may Nescafe tayo at saka yung isa Jacobs.
Mm.
Parang mas mapait yung Jacobs.
Ah, ganun?
Mm-mm.
Hindi mabuti.
Mabuti. <laughs>
Nandito kami ngayon sa dati naming apartment. Ayan, yung kusina. At ito, yung cabinet na nakalagay kay Liam sa kwarto niya. Dinisassemble na namin at itatapon na kasi hindi namin maano, makuha. Wala kaming paglagyan. Tapos yung sa pamigay, ayaw naman nila. May mga kinontak ako na <laughs> yung meron silang mga ano na pamigay. Eh sabi nila wala silang um, anong tawag doon?
Wala silang hindi nila magagamit.
Pag hindi nila magagamit. Ito rin, itong bed ni Liam, hindi rin namin makuha. Kasi yung bed ni Liam ngayon, eh yung bed ni Kamya. Kasi mas malaki, eh si Kamya syempre may sarili ng ano. Kaya ito, wala na kaming ibang ano.
Choice.
Paglagyan, oo, walang choice kasi lumiit nga kami na wala ng isang kwarto, wala na kaming paglagyan.
Mm-hmm.
Nasasayang rin kami pero kailangan alisin eh.
Oo. Ah. <laughs>
<laughs> Eh, yung kailangan end of the month, dapat bakante na itong apartment na ito kasi ibigay na namin yung susi sa nag-uupa.
Mm-hmm.
Ayan, natapos na kami sa kabilang apartment. At pumunta muna ako na malengke. Kasi naubusan na kami ng kainin. Kaya bago magsasarado sila, na malengke muna ako. Ayan. Ayan, ito, eskwelahan. Ayan. Ganitong utsuran dito. May mga bahay rin. Kasama ko si Liam ngayon. Lumabas kami. Kasama namin ang aming roller. Ayan. Ayan si Liam.
Hello.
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 At nagdi-discover kami ng ng bagong daan. Hindi ka, hindi pa kami nakapunta dito. Kaya tignan natin kung saan tayo mapunta dito. So, fahr mal los.
Ja?
Okay, medyo pataas dito ang daan. Kaya medyo naghihingal kami. Ich gehe mal vor, dann sieht man dich auch.
Ja, es geht
Ah, dito kami pala lumabas.
Dito.
Kaya, oo, may, dito may daan at dito.
Hier. Hier.
Wo lang? Egal.
Wo ist Park und Spielplatz?
Wir können auch hier.
Hier.
Ja, dito na lang daw. Okay.
Hier, World.
<laughs> Ay, ang ganda dito. Ang sarap pa ng hangin. Residential area dito. Oh, may mga apartment, mga, may mga bahay rin. Oh. Maraming mga daan na pwedeng i-discover. Hanggang sa likod siguro, hanggang doon may daan. Oh, ayan, may playground dito para sa mga bata. Ayan. Schau mal, die Kinder da hinten. Ah, si Liam gusto pumunta daw doon sa may playground. Ayan. Maraming mga apartment dito, mga bago. Bagong area dito. Magsiso daw kami. Pero masyado akong mabigat. <laughs> Pero magandang exercise sa ano, sa paa.
Oh. Ayan, patuloy ang ano namin. Patuloy ang dinadaan namin. Oh.
Warnung vor dem Hund.
Oo, may warning daw, may aso sila dito. Basta nagpapasyal-pasyal lang kami. Ang, ang gaganda yung mga bahay na nakita namin kanina.
Ist keiner.
Mga bagong gagandang lalaking bahay. Ayan. Residential area lahat dito. Und jetzt rechts.
Okay.
Sabi ko magpa-right siya. May playground doon. Nandito na kami sa playground. Yun yung ang hinahanap ni Liam, yung tubig. Ang cute. <laughs> Ginawa nilang ano, binobom...
Es ist anstrengender geworden.
Anstrengend. Binobombahan yung tubig. Ayan. Dadaan siya dito. Ayan. At bababa dyan. Hanggang doon sa likod. Ayan, ako na daw. Pinuno namin yung tubig dito. Ayan, na-stuck siya. At bubuksan natin ito. Ala, sige, Liam.
Three, two, one.
Ayan. Ganyan. <laughs> Maglaro muna si Liam dito. Ang haba nito.
Ja.
Ayan. Parkour talaga. Hanggang sa likod. Ayan. <laughs> Pauwi na kami ni Liam. At doon kami nakatira o doon sa may building na yon. Hanggang doon. Malapit kami doon. Doon dito sa building na yon. Malayo pa kami. Oh. Malayo pa ang daan.
Mama, wir haben einen großen Umweg gemacht.
Hmm. Ah, das ist nicht so weit. Malayo daw kami. Lumayo daw kami, sabi niya. <laughs> Pero sabi ko, ano lang yan?
Es ist so. Wir haben den
Hindi, ano, hindi masyadong malayo. Naka-roller naman kami. Kung dadaanin ito, malayo talaga. Pero kung roll... Ay, ito yung arena!
Itoy?
Nein, gerade. Yeah, yung football arena. Ayan.
Bye!
Bye!
Vorsicht! Mag-break muna daw kami kasi pagod. May mga nagjo-jogging rin dito at dito. Ang gaganda yung mga flower, oh. Wild na flower. Ang liliit pero ano, ang gaganda. Ayan, oh. Kita ba? Ayan. Dito sa tabi-tabi na, sa tabi ng daan. Ayan. At dito kami patuloy dyan. Medyo pataas yung daan eh. Dito rin, ang gaganda yung mga flower. Wow. Ang ganda, oh. Tignan naman ninyo. Kita pa sa camera. Liam, warte. Gaganda yung mga flower, oh. Ayan. Wala pa naman yung mga bees. Wild lahat ito. Oh, sa kabila rin, oh. <laughs> Iniwan ko lang yung para mag-camera. Patuloy na natin ang ating lakad. Pauwi na. Okay, wir können weiter. Liam, das